Hi guys! For today's video, may lilinawin lang tayo guys. So yung content na yun is matagal na yun guys. Paano ba makauwi sa Pilipinas? Mga ways kung paano ka makauwi sa Pilipinas kahit pa hindi pa tapos yung kontrata mo. So gusto kong linawin guys, sa bawat bansa na ating pupuntahan, iba-iba yung mga requirements nila. So yung sa Saudi kasi guys, nakalagay sa kontrata namin, kasi ex-abroad ako, so ang nakalagay talaga doon sa kontrata is makauwi ka ng Pilipinas via a valid reason. So dapat may mga valid ka po nga rason kung bakit makauwi ka ng Pilipinas kahit hindi pa tapos yung kontrata mo. So yung pinakauna doon, kung nagkasakit po kayo at hindi na kaya ng katawan mo na magtrabaho. So yun din. Number 2 naman doon guys is yung hindi ka sinasahuran ng amo mo. At hindi ka kinunan ng mga ikama, wala, nagkasakit ka, hindi ka pinapahospital. Pero gusto ko ding linawin guys na magdidepende po yun sa inyo. Kasi halimbawa hindi ka sinahuran ng amo mo, maaari ka naman pong ilipat ng ibang amo. So may bayad ba pag halimbawa nag-breach of contract ka, tapos hindi mo tatapusin yung kontrata mo sa amo mo? May bayad ba yun? Meron po yung penalty guys. May bayad po siya talaga. Lalo na po pag halimbawa ang rason lang is halimbawa namatayan ka po tapos gusto mong umuwi ng Pilipinas. So magdidepende na po kasi yung pag namatayan po kasi tayo guys, magdidepende po kasi talaga yan sa magiging employer natin guys kung papayag ba sila na ipauwi ka po. Pero may conditions po talaga yan. Pag pumayag si employer na ipauwi ka ng Pilipinas, halimbawa namatay yung anak mo, namatay yung asawa mo, pag pumayag po si employer, magbibigay po yan ng round trip ticket. Pero wala kang makukuhang sahod, magdidepende po talaga sa magiging usapan po ninyo ng employer niyo. So, ang pinakabalid po talaga na makauwi, makapag-breach ka po ng contract na hindi mo matatapos ang kontrata mo is nagkasakit ka po, hindi ka po pwedeng pilitin dahil may sakit ka, may malubhang sakit ka po na hindi na kaya ng katawan mo magtrabaho ka. Halimbawa, yung inaabuso ka ng amo mo, sinasaktan ka, may mga ginagawa na hindi tama. So, maaari ka talagang makauwi guys sa mga ganyan. Ang masasabi ko guys is yun nga, kina-clarify ko nga guys na base, i-base po talaga yan sa mga valid reasons na nakalagay sa ating kontrata. So, i-check nyo din yung kontrata nyo kung ano yung nakasaad doon kasi bago tayo umalis ng Pilipinas, pinapaliwanag yan sa PDOS kung ano ba yung nakalagay sa ating kontrata. Bawat bansa guys, hindi ko kayo pwedeng sagutin lahat na magkatulad tayo kasi halimbawa sa Hong Kong, di ba? May mga bawal na ipalinis sa'yo, may mga bawal ipagawa sa'yo, which is sa Middle East is allowed siya, pwede siyang gawin. So, Iba-iba po tayo ng lugar na pinupuntahan. So, dapat din talaga guys na halimbawa yung lugar na pinupuntahan mo, pinakamaganda na ma-advise ko sa iyo is alam mo kung ano talaga ang mga bawal mong gawin at lalabag, ano ang nilalabag nila sa kontrata nila guys. Kasi iba-iba po talaga tayo sa iba-iba na iba't ibang bansa yung pinupuntahan natin. So yun lang din talaga yung masasabi ko regarding sa breaching of contract ninyo or yung pag hindi uuwi ka na hindi mo tatapusin ang kontrata mo. Posible po, posible po talaga, pero may mga ibang agency or merong mga ibang bansa na kailangan bayaran mo, may penalty. Kasi nga, di ba, dito nga sa Pilipinas, pag halimbawa tulad ko is a teacher, di ba? Pag nagkaroon ako ng kontrata, may mga schools na kailangan bayaran mo yung, halimbawa, hindi mo natatapusin yung pagiging guro mo kasi na-hire ka na sa DepEd. So, kailangan bayaran mo yung months or years na kailangan nagturo ka sa school nila. So, babayaran mo po yun. Ganon din po sa ibang bansa. Merong bansa na pwede kang umuwi. Halimbawa, 1 month ka lang doon at saka na-miss mo lang talaga yung pamilya mo kasi meron naman kasi talaga tayong sinusunod na kontrata. So, i-check nyo din yung kontrata nyo. Dapat alam nyo kung ano yung mga valid at saka mga hindi valid talaga para makauwi ng Pilipinas. So, yun yung ma-advise ko po sa inyo. Maraming salamat po. Bye!